Hello everyone! So for today's video ay samahan nyo nga ni kami ngayon magluto ng ginisang igi.
Ang
Igi pala na to guys ay isang uri ng kuhol kung saan kinakain dito sa amin. At dala pala ito ni Papa pagka-uwi niya galing bukid. Taga na naman sila ngayon sa pagpapatubig kasi nga parang magtutuyot na ang mga talukan dahil sobrang init. August pa lang ha. Ay, pasabog niya! At sa mga oras pala na yan guys ay pinilian muna nila Papa baka may napasamang kuhol na hindi kinakain, which is yung may lason. At pagtapos nga ni mapilian ay pinaluad mo na siya at ito naman si Papa inayos dito yung kalan namin. At after maayos ni Papa at ako naman dito ay nilinisan ko para tanggal-tanggalan ng mga abo. Since kailangan mapaluad siya ng mabuti yung ating igi para matanggal-tanggal yung kanilang mga putik-putik. At ako naman dito ay nasikaso ko yung pagpapakain sa mga pato at mga manok namin. At ang dami na nga naming pato at may mga itlog pa yan guys sa kanilang mga pugad. Pati nga sa manok ay marami na ding alaga si Papa kaya hintay-hintay lang kayo at ipaupuan natin yan sa asin. Huy, hindi ganon. Nya! At nung makaluad-luad na yung ating igi at nawala na din yung mga putik, eh agad ko naman itong inasikaso at nag-start na ako dyan hugasan. Sa paghuhugas pala nitong igi ay hinugasan ko siya ng tatlong beses kasi nga kailangan talaga natin siyang hugasan para matanggal yung pinakaputik-putik niya. Siguro most of you ay kilala naman itong igi o yung kuol na kinakain. At after pala natin dyan guys mahugasan itong igi natin ng tatlong beses ay sinunod ko naman hugasan itong ating kangkong.
At sa paghuhugas
Pala ng kangkong guys ay hinugasan ko lang ng dalawang beses. Simulat bata pa hanggang ngayon ay maraming beses na din nga akong kumakain itong igi, kahit ginisa lamang ay mapapakain ka talaga ng marami. At after ko pala guys mahugasan itong kangkong ay agad ko naman inasikaso ulit itong igi natin at kinumos ko lang ulit siya sa asin.
Actually,
Actually, hindi ko talaga alam na kinukumos pala ito sa asin itong igi at sinabi lamang sa akin ni Papa na kailangan siyang kumusin para mas lalong malinis at matanggal yung putik talaga. Hoy, sino ka dyan magluluto? Hindi alam. Ay. At syempre, hindi naman tayo perfect para magpaka-perfect dito. Kaya kung feeling perfect ka, doon ka sa malayo. Huy, doon ka sa far away. Nya! <laughs> Chares lang. At after ko kumusin sa asin itong igi natin, ay agad naman akong naghiwa nitong ating mga sibuyas. At sa paghihiwa pala ng sibuyas guys, as usual, which is yung ginagawa nating pino.
Then,
After natin mahiwa ang ating sibuyas guys, ay agad ko naman pinukpok itong ating luya. Pinukpok ko nga lang din dyan guys ang ating luya para naman lumabas yung pinaka-aroma niya or flavored. Huy, sino ka dyan? At after ng luya ay sinunod ko namang hiwain nating sili. At nung ready na lahat ng mga ingredients natin at mga sangkap natin at panlahok ay nagpadingas na din ako dyan.
At sa pagpapadingas
Pagpapadingas pala guys ng apoy ay gumamit ako ng isang kapangyarihan. Uy, hindi, di yan kapangyarihan. Uy, sino ka dyan? Nya!
At after ko makapagpadingas ay agad ko naman nilagay itong kawali natin para mapainit. At gusto ko ngang ilabas yung ating pangmalakasang sayaw dyan para naman mabilis uminit tong kawali. Uy! At nung uminit na ang ating kawali ay naglagay na ako ng mantika dyan at sinunod ko naman itong sibuyas natin para makapag-start na tayo magisa. Halu-haluin lang natin siya at isunod naman natin itong luya. At halu-haluin lang ulit ay sunod naman natin itong sili. At halu-haluin lang din talaga natin siya dyan guys para magisa-gisa. At kailangan natin palabasin yung aroma nitong luya at sibuyas natin, pati na din yung sili na ginigisa natin. At after natin magisa ay sinunod ko naman itong igi natin, yung kuol na kinakain. At after ko mailagay yung igi natin ay atin lang halu-haluin. Grabe, habang niluluto ko nga to ay sarap na sarap ako dyan sa amoy pa lang. At nung magisa-gisa ng ating igi, agad ko naman sinunod itong oyster sauce natin para pangpalasa. At after natin mailagay itong oyster sauce, ay halu-haluin lang natin at isunod naman natin itong kangkong. At nung mailagay na ang kangkong ay atin ang halu-haluin. Mekos-mekos balaranay, ay lambot, kaintindi manawish. Ay ambot sa kibot. Nya! At after natin mailagay ang kangkong ay ate-ate lang halu-haluin. Then after pala nun guys ay naglagay din pala or nag-add ako dyan ng oyster sauce. At ating halu-haluin lang ulit hanggang sa mapunta sa'yo. Kaya wag kang susuko. Ay nako. Nya! Chares. Uy, ano daw? At nag-add na din pala ako ng tubig dyan guys. At sa pag-add pala ng tubig ay tansyahan lang din. Tignan nyo naman guys, look at that. Diba? May pa-slow mo pa si bakla. Daming alam. Uy! Nya! At after ko maglagay ng tubig ay ating pakuluan. At nung kumulo na ay nagdagdag na ako dyan ng asin, pampalasa. At nag-add na din akong itong bitchin natin. At halu-haluin lang din talaga natin siya. Malamang naglagay ka ng asin at bitchin para naman kumalat. Uy! At after ko nga pala haluin dyan guys, syempre hindi mawawala yung tikiman time. At nung tinikman ko nga ay okay na okay naman sa akin yung pinakalasa niya.
Kaya kung malapit kayo sa bukid at mayroon kayong kanal dyan, check nyo na baka may igi kayo at gawin nyo na din to.
At shoutout nga pala kay Eunice Balenya and Jingjing Bangkaya
ng Barangay Adela at Barangay Malawaan.
Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. At hanggang dito na lang guys yung ating video. See you on my next vlog. Bye! Nya! Nya!